Sino man ang para sa iyo na nilaan ng Diyos, critical yan sa purpose mo. Ano sabi ng Lord? It's not good for a man to be alone. I will make a suitable, everybody say suitable. Napansin niyo, hindi sinabi ng Lord, I will make a compatible partner. Hindi kasi porket compatible, suitable. And marami sa atin na di-deceive kasi ang habol natin, compatibility. Hindi suitability. Oo nga, compatible kayo today. Pareho kayong mahilig manood ng Queen of Tears. Pareho kayo mahilig sa pula. Pareho kayo mahilig sa tinapa. Baka kayo na talaga. O sa ngayon, compatible kayo. Pero kaya kayo compatible kasi hindi pa kayo parehong fully developed. Amen? Bakit? Kailangan mo ma-realize, mga kapatid, take your time. Because if you rush the process, you will ruin the result. Marami akong kilala nagsisettle for less kasi hindi nila nare-realize yung magnitude ng assignment ng Diyos para sa kanila. Bakit ka magsisettle sa mga taong hindi kayang i-define ang faithfulness? Bakit tayo magsisettle sa mga taong hindi kayang i-define ang commitment? Ba't tayo magsisettle sa mga taong walang standard sa buhay?